What's up mga ka-G M T, magandang araw po. Ngayon nga po ay panibagong topic na naman ng ating pag-uusapan. Ito po ay ang sigarilyas. Kung paano nga po ba uh, papabungahin ang sigarilyas. Marahil po sa inyo ay may mga tanim din po kayong sigarilyas sa inyong mga bakuran. Pero uh, nag-aalala po kayo, nag-iisip po kayo kung bakit hindi pa rin ito bumubunga. Uh, para sa kaalaman po ng lahat, ang sigarilyas po ay uh, may panahon po bago po mamunga ang ganitong gulay na sigarilyas. Hindi po ito katulad ng sitaw na kahit uh, anong buwan mo itanim ay pwede pong mamunga. Ang sigarilyas po ay namumunga tuwing Oktubre o October na buwan. Kapag po kayo nag-, magtatanim ng uh, sigarilyas ay kahit po uh, sa buwan po ng August para po uh, Setyembre, Oktubre ay mamumunga na po ang inyong tanim na sigarilyas.